Ice Seguerra, pangarap maidirek sa isang concert sina Regine, Gary and Martin. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ni Ice Seguerra na pangarap niyang maidirek ang kanyang mga hinahangaang singer. Bukod kasi sa pagiging singer, nagdidirect na rin si Ice ng mga concert at live shows. Dito nga ay sinabi ng singer na pangarap niyang maidirek sina Regine Velasquez, Martin Nievera at Gary Valenciano. Ayon kay Ice, may mga pinag-usapan na sila ng kanyang misis na si Liza Diño kung saan may mga ipinakita na raw itong concept at talagang interesado daw siya na ituloy ito. Pero hindi raw niya alam kung kailan mangyayari ang kanyang kagustuhan na maidirek ang mga ito. Ngayon daw kasi ay doble kayod sila ni Liza dahil may kumpanya silang itinayo ang Fire and Ice. Samantala, bukod sa concert, balak din ni Ice na mag-venture sila sa pagpuproduce ng pelikula. At iyan aking balitang showbiz para sa Impirang Metodong Lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.